I'm ready. I'm ready.
I'm ready. Let's go. Oh, ready?
Okay. Hi everyone! So today is uuwi kami ng Malolos. Yeah! Hindi alam ni Marcela. Hindi alam nila mami na uwi kami pero surprise na lang namin sila doon. Di pa kami naliligong tatlo. Doon na kami maliligo sa Malolos. Ano, obvious ba? Andito na po kami sa Malolos! Hi! Ay, Diyos ko, baksak ulit. Hi, anak. Haba ng tulog natin, ah. Wakey, wakey. Dito muna kami sa kotse kasi umuulan pa. So, napapahupa muna kami. Kumakain na lang muna si Marcela nung pancake niya. Yummy? Is it yummy? Sabi mo yummy. Nak, sabi mo yummy.
Yummy candies. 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 Candies.
Is it candies? Pancake. Can you say pancake?
Okay.
Yummy pancakes.
Candies. Um.
A S M R po tayo.
Bawal pa naman kasi maligo.
Wag mo, mamaya na. Mamaya na, mamaya na.
Mamaya maliligo ako. Bawal na ako pag di naligo ah.
Kami hindi pa naliligo eh. So, andito na po kami sa aming kitchen. Ang ganda ate ng bahay natin.
Bakit?
Bahay ko pa rin ba to? Ang ganda, ang galing mo.
Ano yung mga gusto mo sa bahay?
Ha?
Ano yung mga nagustuhan?
Wow! Talagang ano, gusto mo ba ng konting ano? Ah, ano ba tawag doon? Papuri. Yung labas, I love the ano, dining table kasi maganda yung carpet. So, hi guys. So, ito pala yung ah, ano ba tawag doon?
Ito ba yung sauce ng ano?
Lunchtime namin. Para kami nasa piyesta kasi may table pa talaga si Ate Ina dyan.
Ay na, dati kain na.
What? Yes.
Ah, sige. Ikaw, ano, sige, mauna na muna kami.
Ay, mauna na kayo.
Si Andrew ba?
Ito nga pala ako. Ching, ching, ching.
Andrew!
Wow. Oh,
Mamaya na.
Okay ba?
yeah.
Oh, bakit? Why?
Hello guys.
Why?
Huwag na lalagyan ng ano, dito mo.
Do you want to eat?
Ang mga niluto pala ni Ate is itong tinola and itong pork, pork barbecue. Yan. Tapos may mga tira-tira pa nung kahapon.
Kuha na kita ng ano.
Ay, umupo ka, Mike.
Hostess na hostess. Tapos na po kami kumain. Yan na yung mga pinagmismisan.
Oh.
Good job, Ate Ina. Ito po yung anak kong isa matutulog na dito. Guys, alam nyo ba, naka-aircon na sila, sila Ate Ina, oh, social. Kaya dito na lang matutulog si Marcela, di ba? Para masulit naman natin.
Oo nga.
Go, sleep na. Sleep na, go. Gagawin mo?
TikTok trend.
TikTok trend, Yakult and Jelly Ace. And then, naglalagay ng Sprite. Ano, kamusta? Masarap?
Sarap.
Patikim?
Sa labas.
Oo, doon ako mag-iyaw sa
Parang may alcohol. Start them young, di ba? Kulang na lang dito gin. Sa skateboard.
Hello? Sino kasama mo trend? Sa akin ang leksyon ni Marcela mamaya. Ang cute ni Coco.
Oo nga, bagay nga kami yan dyan. Ate, wag pa ako dyan. Kaya pa ni ate, di ba?
Huy, huy, huy. Anong lugar ba to? Yung kaibigan yata ni Mami. Hello everyone! So, wala lang. Gusto ko lang...
Dapat may clip ka na.
Hindi, gusto ko lang pakita ngayon na meron kaming ring light na gamit. Nakikita niyo ba yung mata ko? First time ko siya ma-experience.
Wow.
Oh. Look at that.
Oh, yeah.
Hmm, pakita mo sa'yo. Yan, oh, naka-ring light. Oh, tanggalin mo. Ito, pulang-pula. Naka-makeup ka ba?
Yes.
Ito nga pala si C J. Nanonood ka ba ng vlogs ko?
Di ko nga ma-search eh.
Akin na nga, yan tayo eh. Hindi, hindi nanonood tong batang to eh. Hi! O, say hi.
Ano yung cake?
Oo, oh, irita na naman siya, oh.
Hindi ko sa. Oh. Sa ballpen.
Ano ko?
Malaki ah.
Oh, may nagpahanda na naman po si Ate Ina. May pa-spaghetti naman.
Come here.
Hi guys!
Come here, baby.
Yan, oh. Favorite ni Mike.
You're my baby.
Mm.
Hi guys.
Hindi masarap yung pasta.
You're my baby.
Na-disappoint ako.
Hindi ka natawa sa ano?
Hindi pasta.
What?
Kami ayaw.
Guys, oh, tignan mo naman yung ginawa ni <laughs> Jonalyn sa lip tint niya. Nakakatakot!
Guwapo talaga ng apo ko na yan.
Kamukhang kamukha mo.
Ay, natutulog.
Lolo ko, lolo ko.
Oo. Oh. Ang gwapo ng anak, anak mo, Ishi.
Hmm. Oh, ito nga pala yung tita ko ngayon. Wala kami nagawa. Kinuha niya kagad yung anak namin na wala siyang mask. Tama ba yun, guys?
Yeah, yeah.
Mamaya may COVID yan eh.
Kaya mo, nakakatulog na.
Oo nga eh. Ano ba ginawa mo, tita?
Pinaamoy ko kilikili ko.
Ayun. May punto ka ba?
Yeah, quarantine symptom. Ayun si Lolo. Wala ring mask.
O, ikaw na mga na kami magkatabi.
Hi, guys! So, pauwi na rin kami ngayon. Mga, anong oras na ba? Mga seven or seven thirty na. Magsa-Starbucks muna kami pero drive-thru na lang. Dalawang kotse. Kasi uwi na rin kami.
What? Uwi na rin kayo?
Yeah. Ito nga pala, follow her vlog. And ito rin may vlog din siya. Pero di sila nagpo-post dalawa kasi sa umpisa lang sila magaling. Room tour nat house tour natin to next week. Ah, ito pa ang aking bagong yaya. Pumut maputi na po siya ngayon.
Let's go, let's go. Hmm, tayo na.
Let's go. Teddy bear, turn off the light.
Yellow.
Ang gulo niya.
Ayan na ako.